Ano po ba ang ah, dapat na makikita ng mga gustong mamamasyal dito sa inyong restaurant?
Ah, magandang araw din po. Salamat po sa pagpasyal dito sa Esperanza Restaurant. Ang isa pong pinagmamalaki at dapat po talagang puntahan nila ito ay unang-una po ay ang aming napakagandang ambience. Sobra pong presko dito. Ah, kung sa mga lugar po nila ay talagang mainit dito po, kailangan po din ng talagang magsuot ka ng medyo um, maninipis na jacket or kita niyo po naka-long sleeve pa kami dahil po talagang presko dito. At siyempre po, napakasarap po ng pagkain namin dito. Um, may mga magagandang tanawin dito po, almost three sixty po ang tanawin dito sa Esperanza Restaurant. At siyempre, um, higit sa lahat po, ang aming pong mga tauhan, siyempre mabait at talaga pong paglilingkuran kayo na ayon po sa kagustuhan ko po talaga. Ako po talaga yung nagmo-motivate sa kanila.
Hmm.
At lagi ko po sinasabi sa kanila na kailangan itrato ng maayos ang aming mga guests. Huwag ituring na talagang guest. Hayaan po nilang ito ay uh, ituring din po ng aming mga guests na ito'y kanilang restaurant. Kasi po ito'y para sa lahat. At siyempre po, ang kalinisan po ang isa sa pinaka tinututukan ko po rito.
Hmm.
Mula banyo po yan hanggang sa kitchen po talaga kinukulit ko yan. Actually, talagang uh, Monday to Friday, kailangan kami ay talagang full blast sa pag uh, maintain o paglinis ng lahat po. Kasi po, ang um, Sabado at Linggo talaga po dito, weekend, grabe po. At yun po ang pinakamaganda talaga pong binabalik-balikan nila ang aming pagkain, ang aming lahat ng services, at ang lahat po ng tanawin ditong nakikita nila.
Hmm.
Talagang pag kumain po sila dito, aantokin sila. Kaya nga po soon, um, meron din po kami ditong bubuksan na hotel. Ang uh, pangalan po niya ay Palazzo della Speranza. Finally, meron na akong palace. So, very, uh, napakaganda po kasi po ito may mga jacuzzi, may sauna, may spa, uh, may massage. Kung baga po, pagpunta nila dito, sa loob po ng weekend nila, pagbalik nila, gusto ko po ma- ma- ma-feel nila na talagang um, ang sarap uling mag-umpisa ng pag ano ng pag uh, tatrabaho nila. Kasi nga po talagang na-refresh po uli sila dito. Kaya po inaanyayahan ko po sila, napasyalan kami at uh, makita nila ang aming uh, kagandahan dito sa uh, Marilaque. Uh, Kilometer ninety-two, uh, New Little Baguio, Barangay Bagong Silang, Real, Real Quezon. Pasyalan nyo po, talaga pong masisiyahan kayo. Meron po ditong balik ng balik, thirty-five balik na po. Walang pagbabago, talaga pong uh, natutuwa ako at yung mga kasama po niya dito, nagsama na, nagsama na, nagsama na. Kaya uh, talagang natutuwa po kami. At salamat po sa lahat ng tumangkilik sa Esperanzang pabalik-balik. Sampung beses, dalawampung beses. Oh, so, yun po talaga ang nakapagpa, ano. Kaya sila na rin po ang nag-promote para sa akin. Kaya maraming maraming salamat po.
Kailan po ito nag-umpisa, ma'am, ang inyong restaurant?
Ah, nag-umpisa po ito ay uh, December eighteenth, two thousand twenty-one.
Hmm.
So, kami po ay one year and eight months na po ngayon. At uh, ayan po, patuloy po tayong nag, ano, nag-develop.
Hmm. Paano po ito nabuo? Meron po bang pinaghugutan bakit ito nabuo?
Actually, ah, hindi ko rin po alam. Ito po, sa totoo lang, hindi namin niling, hiniling, pero ito po'y binigay. Ah, gusto ko lang po, simpleng bahay ko lang na maliit dito, ah, Italian style yon. So, napaka-cute po nun. Then, may tindahan lang po ako sa baba. Ang gusto ko lang po sana, magkaroon kami dito sa taas ng isang bar, simpleng bar lang na mapag-aliwan namin. So, nagkataon po na pandemic nung time na yon, ang mga tao po ay walang, siyempre, walang trabaho at uh, nakaka, ano po, dahil wala silang makain. So, iniwanan po namin sila dito ng three months na hindi sinasadya na yung maliit lang pinapagawa ko, medyo, siyempre, wala pong guide. At ito po, naging ganito na, na talagang biniyayaan po ni Lord na may makatulong po ako dito. Binigyan ako ng mga taong uh, para maituloy po talaga to. Unang-una, nakilala ko po yung, uh, ngayon po, consultant na namin, uh, yung si, si Master Chefs. Tapos nga po, binigyan kami ng chef na napakagaling pong magluto. So, nakakatuwa po talagang kaya po kami ay uh, nagtuloy-tuloy na po.
Hmm. Yung inyo pong uh, disenyo sa loob ng inyong restaurant, saan po ito kinuha na hango? Kumbaga, ang idea galing po ba sa inyo?
Opo, actually ito po, ah, hindi ko rin po alam na may talent din po pala ako sa pagdating sa, pagdating sa interior. Sinasabi nila na dapat i-push ko pa kasi ako lang po din talagang nag, nag-iisip kung paano ilalagay ito, saan ilalagay ito, ilalagay ito. So, yan po, ah, talagang pinag-isip, pinag-isipan po talaga. Kaya ito po ay almost, ano po, European style po ang nangyari.
Hmm. Mm. Pero bago po kayo nakapagpatayo ng ganito, naisipan niyo magtayo ng negosyo, saan po ba nakikilala si Ma'am Espe nung una?
Nung una po, ako po ay, uh, ako po actually ay O F W from Italy po. twenty years po ako doon.
Then, ang um, medyo medi- mediator tayo ng bangko doon ng uh, almost eight years. So, siguro nga, ang tawag ko kasi po dun sa sa Italy, parang bansa kung saan ka talaga magtatrabaho kasi bawat minuto mo doon bayad talaga. Ano po? So, dumating po yung time after twenty years para talaga nakaramdam ako ng pagod. Then after po noon, um, naisipan ko pong umuwi dito. Tiningnan ko po ang sitwasyon, nakita ko po na may potential po dito yung ginagawa ko dong hanap buhay. So, yun, pagdating ko po dito, start muna ako ng uh, lending. Hindi ako nagandahan kasi nga yung pong naglo-loan, hindi naman nga ganun bumabalik kasi siyempre lending. Hanggang sa ginawa po namin microfinance na nakakatulong po sa ating uh, kapwa dahil sa napakababang interest po. At talagang ginaguide po natin yung mga uh, kababayan natin na hindi, hindi, walang kakayanan mangutang sa bangko.
Hmm.
Kami po ang nagpapautang sa kanila o nagpapalo, nagpapahiram para po maiangat din ang antas ng kanilang kabuhayan.
Sino po ang nagbibigay sa inyo ng inspirasyon na pumasok kayo sa ganitong negosyo?
Ang nagbibigay po sa akin ng inspirasyon nung pumunta kasi ako dito sa dito sa Pilipinas, nakita ko po yung aking mga kapwa na, kasi po ako talagang uh, laking mahirap po talaga ako, talagang magsasaka kami. Uh, nakita ko yung mga tao, paano ko sila tutulungan sa, na para po talaga maka, ano, maka angat din ang kanilang antas. Talaga pong sabi ko po, gagawin ko ang lahat din para sila ay matulungan kasi syempre alam ko po ang ang kawalan. Pag yung tao wala talaga po na parang nakakadurog po kasi ng puso. Yung naging inspirasyon ko po talaga dito ang aking kapwa tao dito sa Pilipinas.
Hmm.
At yung mga, kasi po may mga investor ako from Italy, yung pera po nilang kaunti talagang ginagawa ko, pinapalaki ko po at iniingatan ko dahil alam ko kung gaano kahalaga sa kanila ang kanilang um, pinaghanap buhayan o kanilang pera. Kaya po, actually, kanina po may nagpunta rito mga taga-Italy, siyempre kinakamusta yung kanilang uh, pera at pinakita ko sila.
Hmm.
Sila po tuwang-tuwa kasi po, ang laki po talaga din yung naitulong ko sa kanila.
Hmm.
So yun po, ini- ini-invite ko po kayo na kayo po ay uh, pasyalan po ninyo kami dito sa Kilometer ninety-two, uh, New Little Baguio, uh, Barangay Bagong Silang, Real Quezon po. Pasyalan niyo po kami at talaga pong ma-experience nyo na totoo po ang sinasabi namin, napakasarap po ng pagkain dito. Magandang ambience, preskong presko at talaga pong malinis po dito. Iyan po talaga yung isang uh, kaya namin ipagmalaki dito. Kaya pasyal na po kayo at uh, naway ma magkakilala po tayo. Maraming salamat po.
Thank you so much, ma'am.
Thank you po.